Mm. Saang. Sasawsaw ko dito guys sa suka. Hmm.
Ayo. Ayo, ya.
Mukbang pagkain ko na ako na diha.
Muhuam daw si Mama og planggana.
Kuman di panggana, magpang panggana.
Kay manginhas mi. Wa mi sudan.
Masuk na, masukan.
Uy, mangayo lang untani miya. Dili na lang kumuha og planggana ba, mangayo na lang ko. Sige na ya.
Ano ba mo?
Mangayo ko kuan.
Hmm.
Kana masig kana ya.
Ano? Hmm.
Oo ya, kana ya.
Hmm. Ala, dagangan sa kalbunan.
Agoy, salamat ya.
Hmm.
Unya kay naubusan mi dito og tubig ya oy, kay layo mi naa mi sa bukid kaayo, gusto na ko na ya. Sige na ya.
Kabo, baga-baga naman magnaong eh, mga mga ko lang gisulbo ko lang isa kong mo.
Ay, wa pay labot. Ang mangayo na lang gani ko, di mo ko tagaan. Ha?
Hmm. Nag gisulbo ka na lang gani sa akong mukbang imo nag nagpangayo ka pa gid sa akong
Tagay ko. Abante, kadugay ba ana oy? Tagay ko.
unsa man unsa man ning bayhanan ni?
Aman baso man nimong gisudlan. Gusto na ako kanang noo, isad.
Kaning dako.
Oh.
Unya unsa man ko imo nun?
Matukan ka, bahala ka sa imong kinabuhi.
Nabay na nga sa mo mo pay mo pay magbuot. Hmm.
Wa puday misuka. Andi na.
Akong suka ba? Oh, tanan naman lang unsa may akong mukbangon na ron diri ron.
Bahala ka. Salamat.
Di ka lab.
Marin ako.
Unsa naman na siya? Uy, gipang-ubusan ako kag mukbang mo na ron. Unsa may akong ubobon diri?